Di mga kabreeders, sa video na to, usapang bakuna sa ating alagang manok, lalong lalo na sa ating mga alagang sisiw ang ating tatalakayin ngayon. Usapang bakuna. Bilang breeders ay dapat tayong maging responsableng ama ng ating mga alaga. Para sa inyo mga kabreeders, ano ba ang bakuna? Ano ang benepisyo ng pagbakuna ng ating mga alagang sisiw at ang ating mga alagang manok? Ang bakuna ay isang uri ng solusyon na ginagamit para makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit sa tao man o hayop. Remember mga kabreeders, hindi na dapat antayin pa natin na makasakit pa ang ating mga alaga bago tayo magbakuna sa kanila. At hindi po totoo ang mga kasabihan na kapag magbakuna ka ay ikaw mismo ang magdadala o magkakalat ng mga sakit sa sarili mong manukan. Hindi po totoo yan mga kabreeders. Ang bakuna ay hindi po ito sakit mga kabreeders. Ito po ay dinadaan ng mga dalubhasa sa siyentipikong proseso para maging pangontra sa anumang sakit na posibleng dumadapo ng ating mga alagang manok mga kabreeders. Mga paraan ng pagbabakuna para sa mga sisiw. Una, patak sa ilong, patak sa mata para sa kaligtasan sa sakit. Ang nasal drip at eye drop immunization ay ginagamit para sa pagbakuna ng five to seven days na mga sisiw. At ang gamitin natin na bakuna mga kabreeders ay tinatawag natin na Chicken Newcastle Disease at Infectious Bronchitis Combined Freeze Dried Vaccine mga kabreeders. Ito yung pangalawa mga kabreeders, yung tinatawag na drip immunity. Ang drip immunity ay ginagamit para sa pagbakuna ng thirteen days old na mga sisiw mga kabreeders. May kabuuang one point five dosis na ibigay natin sa mga sisiw mga kabreeders. Ang bakunang ito ay para sa pag-iwas sa chicken infection bursal disease mga kabreeders. At hanggang dito lang tayo mga kabreeders. Sana makatulong tong kunting tips ko sa inyo.